Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan na panatilihin ang espiritu ng bayanihan sa pagdiriwang ng Community Development Week at Community Development Day. Sa ilalim ng Memorandum Circular Number forty-one, pangungunahan ng Department of Interior and Local Government, katuwang ang non-government at people's organization ang mga aktibidad at programa ng pagdiriwang na ito sa unang linggo ng Enero na matatapat bukas. Enero six ay idineklara bilang Community Development Week at Community Development Day.
Inaanyayahan ko kayong lahat na dumalo at sumali sa mga pagkilos, pagtitipon at pagpapasinaya ng National Community Development Day. Ang mungkahi na pasiglahin muli ang pagdiriwang ng Community Development Day ay nanggaling na rin sa mga pinuno ng ating mga barangay. And I heed them to honor the kind of governance I not only preach but practice. That programs are developed from the ground up and supported by government at every level.